Hello. Ay, magluluto tayo ng pinakbet. Ilocano. Ilocano style. Eh, gayahin natin kung ano yung ginagawa ng iba, pero ganito yung way ko pagluto ng pinakbet. Akin kasi pinapakuluan muna ng karne. Tayo lang natin kumulo. Wala nang sabaw. Lagyan natin ng konting mantika. Siyempre, olive oil tayo. Virgin. Nilagay yung bawang. Tsaka natin lagay yung bawang. Sabay na natin sibuyas at tamaran, pati na rin yung luya. Pag medyo yung aroma niya, pag yung aroma niya naamoy mo na, natin yung kamatis. Ako kasi naglalagay ako ng kamote, isda. Kasi sa Ilocano talagang ginagamit nila yung bagoong na isda. Ewan ko lang kung tama ko, ay comment nyo na lang kung alin ang ginagamit. Lagay tayo ng talong. Maglalagay ng ampalaya, okra. Tsaka natin lalagyan ng kalabasa. Tsaka ito, yung bagoong isda. Comment nyo sa comment section kung ano ba dapat ang ginagamit dyan. Yung alamang na hipon o alamang na bagoong na hipon o yung bagoong na isda. Tsaka natin lagyan ng tubig. Pakuluan na natin siya. Pan natin mga 10 minutes. Ating tignan. Oh. Amoy pa lang. Elias na elias na. Ano? Ooh. Sana natitikman yung mga luto ko. Tikman muna natin. Pwede na yan. Kalimutan natin maglagay ng sili. Ayan na. Ang aking pinakbet na may kasamang lumpiang Shanghai. Atin naman lalasahan. Bagoong na isda. Hindi ko lang alam kung ano ba talaga yung tamang ginagamit. Yung alamang na bagoong na alamang o bagoong na isda, kasi yung airpot ko dati, ang ginagamit niya yung bagoong na isda. Ito yung ginamit ko kanina. Bukan natin yung lumpia. Men.